Okay, what's up mga master? Ayan, uh, for today's video, uh, kasama natin si Honda Click version three. So ang gagawin natin ngayon is, ayan, isa-sound check natin yung J B T pipe para dito sa Honda Click version three natin. So ito yung Honda Click natin na uh, version three. So ayan, naka J B T na mga sir. So ayan, magsa-sound check tayo ng J B T pipe. So ayun mga master, sa pagpapalit nga pala na itong pipe na to, eh, same lang din naman do sa stock. Uh, parehas niya rin kakabit. Uh, itong bolts na to. Tapos yung sa ilalim, syempre yung bolts dito sa kabitan ng mismong pipe mga sir. So ayan. Yan lang yung mga tatagkalin natin tornilyo. Tapos yan din yung ibabalik natin para maikabit itong J B T pipe. So ayan na, uh, isa-sound check natin to mga sir. So ayan, naka full open nga pala to mga sir. Tapos sa mga nagtatanong nga pala kung kailangan ng remap bagay magpapalit ng pipe. So ayun mga master, ang suggest ko sa inyo is magpa-remap kayo bagay magpapalit kayo ng J B T pipe. Uh, ayan, sa three by fifteen sa mga taga Gumaca, ayan. Diyan kayo magpa-remap mga sir. Bagay nagpalit kayo ng pipe. Mas maganda bagay magpapa-remap kayo. So ayan, start natin mga sir. So yan yung tunog niya mga sir, bagay naka idle. Ayan, bagay minor-minor lang. So ayan, rev natin mga sir. So ayun, di naman siya ganun kaingay o kabulahaw mga sir. Uh, tamang-tama lang, pang ano lang, pang rides rides. Ayan, J B T. So ayan, marami naman nakakapagparehistro na J B T ang gamit. Pasado naman siya sa L T O mga sir. Tapos kung sakali naman talaga mahigpit yung sa ano nyo, adjustable naman to mga sir. Ayan. Yan nyo lang siya i-adjust. So ayan, Click version three J B T pipe. So ayan, uh, remap by three by fifteen. Tinama niya yung A F R nito mga sir. Ang stock nitong horsepower pati is eleven. eleven siya nung sinalang sa dyno, tapos nung na-remap siya nag thirteen siya, thirteen point two horsepower. At yun lang mga sir, sa mga magpapakabit ng pipe, uh, J B T pipe. So ayan, yan yung tunog niya. So hanggang dito lang itong video to mga sir. Peace out.